Ka Tupa Vlogg, may tanong lang po. Sinasamba niyo ba si Kristo? Oo o hindi? Pakisagot po. Salamat po. Well, Katupa, ang aking pong kasagutan ay one hundred percent yes. Ngunit alamin po natin, Katupa, kung paano nga ba isinasagawa ng mga kapatid o ng Iglesia ni Cristo ang pagsamba sa ating Panginoong Hesukristo. Alamin po natin sa banal na kasulatan. Ang sabi dito, Katupa, sa banal na kasulatan sa unang Pedro tres talatang kinse. Ganito po ang sinasabi, pakinggan niyo po. Igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo siya bilang Panginoon. Lagi kayong maging handang magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa na nasa inyo. Well, Katupa, ayon sa talatang binasa natin, ang sabi dito, igalang ninyo. Ganito po isinasagawa ng pagsamba. Iginagalang po ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ang mahal na Panginoong Hesukristo. Ang sabi, ang utos ng Panginoong Diyos, igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo siya bilang Panginoon. Isinasagawa po namin ang pagsamba sa ating Panginoong Hesukristo bilang Panginoon, sapagkat yan ang turo at aral ng banal na kasulatan. Sambahin si Kristo bilang Panginoon. Hindi po inutos ng ating Ama o ng ating Panginoong Diyos, lalong higit ang banal na kasulatan, na sambahin si Kristo bilang Diyos. Ang sabi po, ang turo ng banal na kasulatan at ang aral ng Ama, inutos ng ating Panginoong Diyos Ama na si Kristo po ay sambahin bilang Panginoon. Ginawa po siyang Panginoon ng Ama. Dahil magkaiba po ang pagkapanginoon ng Ama at pagkapanginoon ng ating Panginoong Hesukristo. Ang pagkapanginoon po ng Ama ay walang pinagmulan at walang katapusan. Ang pagkapanginoon naman ng ating Panginoong Hesukristo ay may pinagmulan at may wakas. Sapagkat sinabi niya, siya ang Alpha at ang Omega. Sa Tagalog po, siya ang simula at ang wakas. Ngunit ang Ama, ang Panginoong Diyos, ay wala pong pinagmulan, walang wakas. Siya po ang creator at siya ang may-ari ng lahat ng naririto sa sangkatauhan o sa sanlibutan. Kaya Katupa, ang gawain po ng Iglesia ni Cristo ay laging handa po. Sapagkat ang sabi dito sa talatang ito, lagi anya kayong maging handang magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa na nasa inyo. Yan ang nasa Iglesia ni Cristo. Ang pag-asa na nasa amin, na nasa Iglesia ni Cristo. Maraming salamat po, Katupa. Yan po ang aking kasagutan.